Na bago pa lang po sa aking channel, please subscribe, like, and comment, and hit the notification bell para lagi kayong update sa mga susunod kong video. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon Diyos na binigyan ako ng mga taong tumulong sa akin financially. Ang pamilya Parolan, sir, salamat po. Tulad ng kanyang mga anak, PR and Colleen Romano, Adrian and Sis Parolan, and JR and Sis Miranda, sa aking pamangkin na si Obet Villare at si Christy Hoprichter, sa aking pinsan si Angie Exoma, sa kaibigan ko si Gemma Mendoza, Karina de la Cruz, at ang kaibigan ni Ma'am Colleen na si Ses. Salamat sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Hindi ko man maibalik sa inyo ang mga financially. Bahala na po ang Diyos na magbigay sa inyo. Siksik, liglig, umaapaw. Ako magpapasalamat sa mga tumulong sa akin nang bago pa lang ako mag-chemo. Salamat po sa mga team Numero Mangyan, Kaapo at Whitey Sisters. Ako po ay na-diagnose na isang cancer patient. Nung una po kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ako iyak ng iyak kasi unang-una ang budget, kung saan ka kukuha, kung saan ka kukuha ng pangpa-opera, mga gamot, plus yung doktor, kung saan ka lalapit. Kaya po napakalaking swerte ko dahil may mga nagbigay ng channel, ng mga channel na to. Kaya po sobra po ang pasasalamat ko unang-una sa Panginoon dahil sa ngayon naka 13 chemo na po ako. Yung doktor ko po ay medyo may bayad. Bawat session 5K. Ang gamot po sa PhilHealth nanggagaling. Pumipila po ako sa Malasakit. Libre na po yung pang-chemo ko. Pati po yung inuupuan sa chemo Provide na po yun ng hospital. Sa S Medical Center po ako nagpapakemo. Mababait po yung mga nurse doon, kaya medyo okay din po. Salamat. Salamat sa mga tumulong sa akin. Dahil kung wala kayo, hindi ko alam ang gagawin ko. Salamat. Channel na pumapasok po sa channel ko. Thank you po kahit hindi ko po kayo nababalikan dahil medyo pagtapos ka na ng chemo, medyo naiiba yung pakiramdam mo. Nagiging mahina ka, mahina ang katawan, kaya nagpapahinga po ako. Salamat sa mga channel na ito. Thank you sa suporta. Maraming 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 salamat. Ito na po ako, may buhok na. Medyo humaba na po yung buhok ko, kaya medyo hindi na ako nagsusombrero pag lumalabas.
Medyo umokay na po. 10 session pa po ang natitirang ano ko, mas magastos pa po kasi magpi-PET scan po. Pagkatapos ng chemotherapy mo lahat, 23 chemo po ako kasi nung nadagdagan ng isa dahil yung 8 session ko, hindi ako binigyan ni Doc ng Herceptin dahil humina po yung aking puso. Kaya pinagpahinga ako ng mga 2 months. Hello, ito si Luna. Luna the Pug. Ito ang aking libangan ngayon. Ah, Luna. Tingin ka sa camera, Luna. Oh, say hi. Itong alaga ko, pampaalis ng stress.